Asawa kahit gaano kakaganda. <laughs> Di ba? Kahit gaano kakaganda. Pero halimbawa, hihingi ka ng dowry according sa sirkulasyon nung, di ba, halimbawa nanliligaw sa'yo at gusto mo rin naman. Di ba? At hihinga mo na malaki, eh, nilalagay mo sa alanganin yung pagkakataon niya magkatuluyan. Tansyahin mo lalaki kung ano kaya niya. At sa lalaki naman, be a man, makipag-negotiate ka. Paglaban mo yung pagmamahal mo sa babae. Ano ba, humingi yung babae na malaki, hindi ko kaya yan. No? Kaya ko ibigay sa iyo ang langit at lupa, pero hindi ko kaya. Sorry.
Kaya ko abutin.
Ang abutin, ang bituin, ang sungkitin sa iyo. Diskarte mo yan, hindi yung... Di ba? At sa Islam, napakaganda ng system kasi ang babae, pag nakuha mo talaga yan, is sigurado ka. No? Sigurado ka at hindi ka nangangamba kung second hand yan o, di ba? Although ngayon, sa atin halimbawa, sa mga nagbabalik Islam, hindi na natin masyado inaano yan kasi mas inaano natin, mas tinitignan natin yung kung paano maaayos yung paligid. Hindi mo titignan first. Pero halimbawa, namuhay tayo sa Islamic community, hindi corrupted ang mga babae. No? Pero sa ngayon, sa mga nagbabalik Islam na mga babae rin, mas mainam kung may kakayanan tayo mga Muslim na ilabas sila. Muslim na rin sila mga babae. Nag-Muslim sila at nandun pa sila sa gitna ng sirkulasyon ng mga kufar na kung saan pinuutosan pa rin sila magdamit ng... Dapat mas mainam na kunin natin sila, pakasalan natin sila at ilagay sila sa tamang pananampalataya. No, kahit na bumilang pa ng dalawa, tatlo, at apat na asawa. Kapag nasa tama kang intensyon, nasa tama kang kakayanan, katawan at lahat, hindi pinagbabawal ng Diyos yan. Tinupad yan ng mga naunang propeta at tinutupad ngayon ng mananampalataya. No? Pero kapag mali intensyon mo, hindi kaya ng katawan mo, wala ka sa lugar, problema lang ang dala mo. Problema lang. Diba? At ang pag-aasawa sa Islam, inordain ito ng Diyos, no? Para sa ikabubuti ng marami. Ngayon, tignan mo yung pag-aasawa. Pag makakabuti, go for it. Ano? Yun ang ano. Okay? Yun ang ano, walang bilihan, no? Sana naging malinaw yun. At yung sinasabi nilang gift, bridal gift, dowry, maharan tawag doon, hindi yung way of buying or way of selling, no? It's just a bridal gift para sa babae, hak niya yon, karapatan niya yon, hinihingi niya yon, at dapat natin ibigay yun kasi pillar siya ng pag-aasawa sa Islam na ginawa ng Diyos na batas para sa mga tao. Kahit ayaw nung, ano ba, babae, ayaw niya humingi ng dowry, hindi pwede. Kailangan siya humingi. Ano ba, babae, sobra, kasi nangyayari sa mga balik Islam, mga converted na babae Muslim, ayaw. Kasi nga mali unawa nila, kala nila binibili sila eh. Hindi. Kailangan ka pa rin magbigay ng certain thing. Halimbawa, o sige, magkabisado ka ng ganito sa Quran, o yung babae, para to suit her, na siya ang mag-decide kung paano niya gusto humingi ng dowry.
Hindi po kaya pag ako mag-aasawa ng apat, pwede ko kaya sa pagsamahin?
Saan? Sa isang bahay?
Ano sa isang bahay?
Na magkikita-kita talaga sila.
Walang problema doon, wala akong nakikita problema doon. Pero siyempre, ang babae talaga, may mga emotions yan, emotional yan eh. Magselosan yan, baka mag-cause pa ng problema. Mas maganda, ibukod-bukod mo sila. Kahit siguro,
Pero wala, yung asawa lang yun ha. Pero wala kang intention doon sa kanila.
Ha? Parang walang intention.
Yun na nga.
Ano?
Pero hindi naman natin masasabing wala kang intention doon. Siguro sa apat na yung asawa mo yun, pinakasal mo sa dito, halimbawa Islam na ako, Muslim na ako, yung hindi sila naging Muslim tapos sa nung dating hindi sila Muslim tapos nag-Muslim na, pasusundin mo yan, ganito mga turuan ng Islam, magsamba ka ng ganito.
Yun ang intention mo para mailagay sila sa ano.
Oh. Oh, pero iyon, siguro may palagay natin may isa doon, may intention ka doon, ay ito ay magiging asawa, pero yung tatlo bukod doon, pero
Hindi, in the first place, pag ninintensyon mo mapangasawa sila, asawa ang i-treat mo sa kanila, pakasalan mo sila, at ibigay mo yung proper na rights nila.
oh, ayun nga.
Kasama na din yung pakikipagtalik. Kasama na rin dun yung tinatawag na sustento. Kailangan kaya mo.
Pero dito talaga, yung mga tao di talagang apat ang asawa nila, hindi nakikita yon.
Kailangan Kaya. Nakikita.
Oh, nakikita yon.
Dito natural yun, sa Pilipinas lang ang medyo straight kasi iba kultura natin. Dito natural lang yun. Sa isang bahay, pag nakikita ka na medyo malaki-laking bahay dyan, asahan mo, higit sa isa asawa dyan. At pangit pa nga sa Saudi na merong kakayanan na hindi mag-aasawa ng higit sa isa. Pangit tignan, mayaman ka, relihiyoso ka, tapos ang asawa mo iisa, eh pangit tignan sa'yo. Kasi bakit? Ang pakay ng pag-aasawa sa Islam upang dumami ang taong kumikilala sa isang Diyos at sumasamba. Ngayon may kakayanan ka, may pera ka, relihiyoso ka, tapos isa lang yung asawa mo, pinagmamaramot mo yung magparami ka ng taong maigagabay mo sa tamang landas. Kahit sa ating mga Pilipino dito sa Pilipinas, dapat sa mga Muslim na may kakayanan mag-asawa, dapat nilang gawin yung mag-asawa. Bakit? Kasi mas marami ang babaeng Muslim sa lalaki. At nangyayari pa ngayon dyan, napupunta na yung mga Muslim na babae sa iba.
Ibang lahi.
Ibang lahi o kahit sa mga Kristiyanong mga Pilipino. Di ba? Which is isang malaking mistake para sa mga Muslim. No, kung may kakayanan dapat ng isang Muslim, kailangan tuparin niya yun. No, tuparin.
Kung kaya niya yun.
No, kung kaya niya. At inshallah, kaya. Kasi malalakas naman tayo eh. Di ba minsan natatalo tayo ng psychological effect na hindi ko kaya bumuhay. Prove yourself, magtrabaho ka. Di ba bakit? Kasi may mas malaking problema na inaharap ang umma. No, ang pagdami ng babae at walang kumakalinga sa kanila. Samantalang ikaw, shabab ka pa, lakas-lakas mo pa, takot na takot ka sa struggle ng buhay.
Oh, yan. Ang dapat.
Di ba?
Para may plano sa <laughs> dito ng iba.
Hindi, minsan ginagawa natin biro to, pero isang realidad ito. Marami mga babae na pupunta na lang sa orphans, yung iba nagiging prostitute na lang, imbis na dapat kinakalinga ng tao. Bakit kasi sa Pilipinas, sa mga secularism na pananaw, pinipilit nilang isa lang ang asawa. Eh, sobrang daming babae nandun na lang sa prostitusyon. Hindi ba?
Oo.
Nandun na lang kaya lalaki, meron animal instinct yan na talagang kaya niyang mag-provide sa higit sa isa ang kanyang sarili. Di ba kaya ang mangyayari sa lalaki, pag medyo konting may sobrang pera, eh, so, di ba, imbis na meron ka dalawa, tatlong asawa na bibigyan mo yung right justice nila, na hindi ka na nag-iisip ng kasamaan na kung saan resulta ng maraming sakit. Pero kung asawa mo, alam mo sila, malilinis yan, at binibigay mo at ikaw relihiyoso ka, at yung mga anak mo sa kanila ay lalaking walang illegitimate, lahat yan, mga legal na anak. Anong pagbabaon mo? Ginawa ni Moises yan, ginawa ni Abraham yan.
Pero kasi iba sa atin, ang
Minana pa yan sa ano.
Diba?
culture sa atin talagang captured na ng talagang Christian.
Diba?
Kasi pagka nag-asawa ka ng sobra,
Actually, ang Kristyano, in the early centuries, pinapayagan sila mag-asawa ng higit sa isa. Late na lang nilang inadapt yung mga ganyang mga pananaw na hindi natin alam kung saan nila kinuha.
talagang
Dumating si Kristo, wala kang makikita na kahit na isang verse sa Bible na kinontradict niya ang pag-aasawa ng higit sa isa. Talamak yun sa panahon niya. Dahil nasa gitna siya ng Jewish race, na ang Jewish race, meron silang unlimited polygamy, kahit ilan. Sa Islam, ginawang apat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para makontrol. Di ba kinontrol pa?
Kinontrol talaga.
Pero dumating si Jesus Christ, unlimited yan. One to sawa ka mag-asawa hanggang kaya mo. Dumating si Kristo, hindi siya nagsalita ng kahit na anong words na against dyan. At sinabi niya pa, pumunta ko ito upang ipatupad ang lahat ng kautusan.
tama naman yun eh. Kasi sabi doon eh, go and multiply.
Di ba?
Pero sa Pilipinas ngayon, iba, multiply and go.
Binaligtad na. No, kaya kailangan, yan yung, sabi ko sa inyo, lahat ng aral ng Islam, lahat ito, hindi binigay para sa pleasure ng tao. Binigay itong mga aral ng Islam na ito para ang tao mailagay sa tamang landas. No? Ang sabi sa Quran, kung kaya mo, mag-asawa ka ng dalawa, tatlo, apat. Pero kung hindi mo kaya, manatili ka ng isa. Nandun pa rin yung pag-aasawa ng higit ng isa. Kung sakaling pagkatapos ng effort mo at hindi mo talagang kayang ibigay ang justice sa kanila, mag-asawa ka lang ng isa. Quran lang din ang nagsasabi niyan, na mag-asawa ka lang ng isa. Di ba? Pero kung may kakayanan ka, inuutusan ka naman. Binibigyan ka ng choice na mag-asawa ka ng higit sa isa. No, hindi laro ito, verse ng Quran ito, Diyos ang nagsasalita dito. Di ba? Hindi laro lang, mag-aasawa, nagiging biruan na lately. Pero Diyos ang nagsasabi dito kasi bakit? May certain na problema ay hinaharapan tao ngayon na walang ibang solusyon kundi ito pa rin yung sinasabi ng Diyos katulad ng pag-aasawa ng higit sa isa. Di ba? May mga kinakaharap ngayon sa Amerika lang, New York itself, mas sobra ang babae ng more than 2 million sa lalaki. At dinagdagan pa ng mga bakla.
Oh.
Hindi ba sa Pilipinas lang ngayon? Di ba? Mas marami ang babae ngayon sa buong mundo, 1 is to 10. Sa isang lalaki, may 10 babaeng katapat. Di ba? At araw-araw lalaki namamatay sa gera. Di ba? Mas malaki ang lifespan ng babae. Ang babae umaabot ng 80. Ang lalaki 60 lang, medyo Hindi ba? Mas malaki ang lifespan ng babae. Kaya anong gagawin? Diyos ang nag-utos. Di ba? Meron kang 60 to 70 years na buhay dito. Di ba? I-practice mo ang mga pinapapractice sa'yo ng Diyos. Kung nasa tama ka pag-i-intention at tamang gawain. Sumamba ka kung dapat sumamba. Iwasan mo yung mga bawal at yung mga maaaring gawin, gawin mo hanggat makakaya mo. Hindi ba? Kaya minsan, nagiging ano sa atin yan eh. Especially yung issue na yan, misinterpreted dito sa lahat ng pananampalataya. No? Katulad ng pagpunta namin sa isang university, no?